Pangarap ng bawat pamilya ang magkaroon ng sariling tahanan.
Bilang tatay, kahit papano, uh, natupad din na yung, yung mithiin ko na, na naging obligla, obligasyon ko sa kanila. Kasi ika nga, nakatira na kami sa sariling bahay at mali, masaya naman kami.
Pagka nangungupahan ka lang o kaya nakikitira ka lang, eh, hindi ka masyadong kampante sa sarili mo, lalo kung may pamilya ka na.
Kaya, kaya ang tahanan, napakahalaga sa akin. Gusto ko ma, dito ka bubuo ng pamilya mo. Dito mo makakasama ang mahal mo sa buhay. Pumanaw man ako, at least alam ko, may maiiwan ako sa kanila.
Pangarap na sinisikap bigyang katuparan ng lokal na pamahalaan sa pamamagitan ng iba-ibang paraan. Isa rito ang Direct Sale Program. Binibili ng lungsod ang pribadong lupa na siya namang huhulugan ng mga residente sa mababang halaga.
Nung namamasura kami, ang bahay namin, puro dingding, walang pinto. Ang silong lang ang pinakapinto namin.
Ang may bahay na si Nanay Lourdes, ramdam ang kalbaryo ng walang maayos na tirahan.
Pero pag nagkapamilya ka, unang-unang inaisip mo, may pamilya ka, bahay agad, number one. Sa hirap ng buhay ngayon na napapagod ng tao, gusto ng tao na papayapa. Lalo na kami, may edad na, kailangan namin ng tahanan na mauuwian, makapagpahinga ka.
Kaya labis ang tuwa ni Nanay Lourdes nang makasama siya bilang benepisyaryo ng Direct Sale Program.
Pinagpala kami na magkaroon ng sariling tahanan. Wala, ang hahanapin na lang namin, yung pagkain na lang namin. Hindi na namin kailangan mag-isip ng pambayad ng bahay. Natural lang yung kuryente at saka tubig kasi hindi naman atin yun. Nung nangungupahan ka lang, sinuturing mo na ang sariling bahay yun eh. Masaya ka na. Di mas lalong masaya ka kung sarili mo yung tinitirhan mo at maaayos mo pa ng ayon sa gusto mo. At saka wala namang taong tumira lang sa lansangan eh. Talagang ang hanap eh bahay na mauuwian.
Isa rin sa natulungan ng programa ay si Tatay Zack na isang factory employee. Nang magkaasawa, ninais niyang magkabahay para sa bagong pamilya.
Nakakahiya po na mag, may asawa na ako, makikitira pa rin po ako. Siyempre po, unang-una yung, yung pagpapamilya, eh, sarili mo. Ibig sabihin, makakapagdesisyon ka ng maayos para sa pamilya mo. Nang wala hong, hindi ka nag-aalinlangan kasi sarili mo yung tinitiran mo.
Sobrang hirap po. Yung nangungupahan po kasi siyempre pag, yun nga sinasabi po na pagbayad mo, kinabukasan may utang ka na uli. Kaya malaking bagay po nung panahon na nagkaroon pagkakataon para magkaroon ng sariling tahanan. Kaya po talagang kami, tulong-tulong, pinaglalaban namin na sana mabili talaga namin ang property na ito eh.
Mula sa paghahagilap ng pambayad ng renta, malaki ang pinagbago ng sitwasyon ng kanilang pamilya nang magkaroon ng sariling tahanan.
Siyempre, naranasan ko po din kasing wala kaming, kan eh, wala po kami talagang sariling tirahan nung araw eh. Kaya ayaw ko po talaga maranasan ng mga anak ko yun. Kaya hanggat maaari po talagang pagsusumikapan ko hanggat kaya ko pa na mabigyan talaga sila ng matatawag na sarili nilang tahanan. Dati po wala na kaming pag-asa noon eh, na mabili pa ito kaya, kasi ang taas na nga po ng presyo. Pero sa programa po ni Mayor Belmonte, eh, nabuhayan po kami ng loob uli.
Bukod kina Nanay Lourdes at Tatay Zack, naranasan din ni Tatay Efren ang hirap ng nangungupahan.
Eh siyempre, ano, uh, ang iniisip ko doon eh, para kaming yagit, no? Sa dahilan wala kaming sariling titirahan, o kung umuupa man kami, pagbayad mo, may utang ka na naman.
Hindi mapanatag si Tatay Efren dahil anumang oras ay maaari silang mapaalis sa kanilang inuupahan.
Yung hindi ko makakalimutan, yung yung sinisingil na kami ng ano ng may-ari ng bahay na wala kaming may bayad kasi kinapos nga kami sa budget. Na nakapagsalita siya na bibigyan namin kayo ng taning na umalis na kayo rito. Bilang tao siguro masakit pero okay lang kasi kami rin na may kasalanan, pero napakahirap ng aming sitwasyon noon na umuupa ka ng bahay. Napakahirap. Ang comparison ng uh, wala kang tahanan at may tahanan ay malaki. Kung sarili mo yung bahay mo, magagawa mong kagustuhan mo. Walang walang pipigil sa iyo. Hindi ka hindi ka na-stress, hindi mo na iniisip yung upa, may uuwian ka na agad na ikaw na magbubukas ng pintuan mo, wala kang maiistorbong kapitbahay.
Mula twenty nineteen, umabot na ng mahigit dalawampu't pitong libo ang nabigyan ng katiyakan sa paninirahan ng lokal na pamahalaan. Sa pamamagitan ng socialized housing, ng Direct Sale Program, Community Mortgage at iba pang programang pabahay.
Siyempre kahit papano eh siguro tinagda ng magkaroon kami ng ganito sa dahilang nagsumikap naman kami na makuha itong property to.
Eh, sa isang kagaya ko po, napakahalaga po nun. Dahil kahit papano, masasabi ko po na ito para sa anak ko.
Lalong-lalo na po yung tahanan na number one na kailangan-kailangan ng lahat ng tao, mayaman o mahirap.